Ngayong Lunes na, September 29.
Eh, may tayo. Bigyan mo naman kami. Painom lang. Wala.
Mas makikilala ang mga bagong mukha.
Mag-away ka na naman.
Tumulong lang ako.
Binayaran ka ba nun?
Tita, pulis po ako. Responsibilidad ko yung ginawa.
Ayan ka na naman eh. Umiiral na naman yung pagiging matuwid mo.
Oh, wala lumalabas dyan sa bibig mo, kundi pera.
Ma, May bagong bukas na gimikan.
saan pupunta?
Magpo-promo girl muna ako, ha?
Congrats, Mayor. Hawak mo na ang Maynila. Baka hindi lang po yan ang gusto niyong hawakan.
I'm always in control.
At nalagasan na ang tropa.
Huwag kang mawalan ng pag-asa, Tanggol. Sinusubukan lang tayo ng Diyos.
May mang-aahas pa.
Kaya kitang tulungan sa kaso mo kung turo mo sa akin kung nasaan si Tanggol.
Tanggol!
Ano ko nalaya?
Piyansa ako.
Mga batang kalye rin kami. Sa laki ng droga na nakuha sa atin, parang imposible ka na makapagpiyansa. Ano ibig sabihin nito?
Kailangan ko munang iligtas ang sarili ko.
Jesus Montenegro! Napapaligiran na namin kayo!
Yeah! Putok nyo! Papatayin ko itong babae ito!
Bigyan kayo ng 3 segundo para sumuko!
Sino ang susunod na mamamayapa?
Forward! Forward! Tagal! Papalapit na sila! Tara! Tignan nyo! Dito!
Mga tayo! Kami ng bata dito! Tara! Fatima! Maghiwa-hiwalay tayo! Abol!
FPJ's Batang Quiapo.